Carry the cross, reaching the lost. Heaven is counting on you.
Ang libro ni Mateo sa Kapitulo 27. Pagkaumaga nga, ang lahat ng mga pangulong saserdote at ang matatanda sa bayan ay nangagsanggunian laban kay Jesus upang siya'y ipapatay. At siya'y ginapos nila at siya'y inilabas, at kanilang ibinigay siya kay Pilato na gobernador. Nang magkagayoy si Judas na nagkanulo sa kanya, pagkakitang siya'y nahatulan na, ay nagsisi at isinauli ang 30 putol ng pilak sa mga pangulong saserdote at sa matatanda, na sinasabi, "Nagkasala ako sa aking pagkakanulo sa dugong walang kasalanan." Datapwat kanilang sinabi, "Ano sa amin? Ikaw ang bahala niyan." At kanyang ibinulaksak sa santuario ang mga putol na pilak at umalis. At siya yumaon at nagbigti. At kinuha ng mga pangulong saserdote ang mga putol na pilak at sinabi, "Hindi matuwid na ilagay ang pilak na iyan sa kabangyaman, sapagkat halaga ng dugo." At sila'y nangagsanggunian at ibinili nila ang mga yaon ng bukid ng magpapalyok upang paglibingan ng mga taga-ibang bayan. Dahil dito'y tinawag ang bukid na yaon ang bukid ng dugo hanggang ngayon. Nang magkagayoy natupad ang sinalita sa pamamagitan ng propeta Jeremias na nagsasabi, "At kinuha nila ang 30 putol na pilak, halaga noong hinahalagahan na inihalaga ng mga anak ng Israel. At kanilang ibinigay ang mga yaon na pinakabayad sa bukid ng magpapalyok, ayon sa iniutos sa akin ng Panginoon." Si Jesus nga ay nakatayo sa harap ng gobernador, at tinanong siya ng gobernador na nagsasabi, "Ikaw baga ang hari ng mga Hudiyo?" At sinabi sa kanya ni Jesus, "Ikaw ang nagsasabi." At nang siya'y isakdal ng mga pangulong saserdote at ng matatanda, ay hindi siya sumagot ng anuman. Nang magkagayoy sinabi sa kanya ni Pilato, "Hindi mo baga naririnig kung gaano karaming bagay ang kanilang sinasaksihang laban sa iyo?" At hindi siya sinagot niya nang kahit isang salita man lamang, ano pat nang gilalas na mainam ang gobernador. Sa kapistahan nga ay pinagkaugalian ng gobernador na pawalan sa karamihan ng isang bilanggo na sinuman ang kanilang ibigin.
At nooy sila'y may isang bilanggong bantog na tinatawag na Barabas. Nang sila'y mangagkatipon nga, ay sinabi sa kanila ni Pilato, "Sino ang ibig ninyong sa inyo'y aking pakawalan? Si Barabas o si Jesus na tinatawag na Kristo?" Sapagkat natatalastas niya na dahil sa kapanghilian ay ibinigay siya nila sa kanya. Samantalang nakaupo siya sa luklukan ng pagkahukom, ay nagsugo sa kanya ang kanyang asawa na nagsasabi, "Huwag kang makialam sa matuwid na taong iyan, sapagkat ngayong araw na ito'y naghirap ako ng maraming bagay sa panaginip dahil sa kanya." Inudyukan ng mga pangulong saserdote at ng matatanda ang mga karamihan na hingin nila si Barabas at puksain si Jesus. Datapwat sumagot ang gobernador at sa kanila'y sinabi, "Alin sa dalawa ang ibig ninyong sa inyo'y aking pawalan?" At sinabi nila, "Si Barabas." Sinabi sa kanila ni Pilato, "Ano ang gagawin kay Jesus na tinatawag na Kristo?" Sinabi nilang lahat, "Mapako siya sa krus." At sinabi niya, "Bakit? Anong kasamaan ang kanyang ginawa?" Datapwat sila'y lalong nangagsigawan na nagsasabi, "Mapako siya sa krus." Kaya't nang makita ni Pilato na wala siyang magawa, kundi bagkus pa ngang lumalala ang kaguluhan, siya'y kumuha ng tubig at naghugas ng kanyang mga kamay sa harap ng karamihan na sinasabi, "Wala akong kasalanan sa dugo nitong matuwid na tao. Kayo ang bahala niyan." At sumagot ang buong bayan at nagsabi, "Mapasa amin ang kanyang dugo at sa aming mga anak." Nang magkagayoy, pinawala niya sa kanila si Barabas, ngunit si Jesus ay hinampas at ibinigay upang ipako sa krus. Nang magkagayoy, dinala si Jesus ng mga kawal ng gobernador sa pretoryo at nagkatipon sa kanya ang buong pulutong. At siya'y kanilang hinubdan at dinamtan siya ng isang balabal na kulay ube. At sila'y nangagkamakama ng isang putong na tinik at ipinutong sa kanyang ulo at inilagay sa kanyang kamay ang isang tambo. At sila'y nagsiluhod sa harap niya at siya'y kanilang nilibak na nagsisipagsabi, "Magalak, hari ng mga Hudiyo." At siya'y kanilang niluluraan at kinuha nila ang tambo at sinaktan siya sa ulo.
At nang siya'y kanilang malibak, ay hinubdan nila siya ng balabal, at isinuot sa kanya ang kanyang mga damit, at kanilang inilabas siya upang ipako sa krus. At paglabas nila, kanilang nasalubong ang isang taong taga-Cirene na ang pangalay Simon. Ito'y kanilang pinilit na sumama sa kanila upang pasanin niya ang kanyang krus. At nang sila'y magsirating sa isang dakong tinatawag na Golgota, sa makatuwid bagay ang dako ng bungo, ay pinainom nila siya ng alak na may kahalong apdo, at nang kanyang matikman ay ayaw niyang inumin. At nang siya'y kanilang maipako sa krus ay kanilang binabahagi ang kanyang mga damit na kanilang pinagsapalaran. At sila'y nangagsiupo at binantayan siya roon. At inilagay nila sa kanyang ulunan ang pamagat sa kanya na nasusulat, "Ito'y si Jesus ang hari ng mga Hudiyo." Nang magkagayoy, ipinakong kasama niya ang dalawang tulisan, isa sa kanan at isa sa kaliwa. At siya'y nililibak ng nangagdaraan na iginagalaw ang kanilang mga ulo at nangagsasabi, "Ikaw na igigiba mo ang templo at sa 3 araw ay iyong itatayo, iyong iligtas ang sarili mo. Kung ikaw ay anak ng Diyos, bumaba ka sa krus." Gayon din naman ang paglibak sa kanya ng mga pangulong saserdote, pati ng mga eskriba at ng matatanda na nagsipagsabi, "Nagligtas siya sa mga iba, sa kanyang sarili ay hindi makapagligtas. Siya ang hari ng Israel. Bumaba siya ngayon sa krus at tayo'y magsisimpalataya sa kanya. Nanalig siya sa Diyos, iligtas niya siya ngayon. Kung siya'y iniibig, sapagkat sinabi niya, ako'y anak ng Diyos." At minumura din naman siya ng mga tulisang kasama niyang nakapako sa krus. Mula nga ng oras na ika-6 ay nagdilim sa ibabaw ng buong sangkalupaan hanggang sa oras na ika-9. At nang malapit na ang oras na ika-9 ay sumigaw si Jesus ng malakas na tinig na sinasabi, "Eli, Eli, lama sabachthani." Sa makatuwid bagay, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? At nang marinig ito ng ilan sa nangakatayo roon ay sinabi, "Tinatawag ng taong ito si Elias."
Sa pagkarakay, tumakbo ang isa sa kanila at kumuha ng isang espongha at binasa ng suka, saka inilagay sa isang tambo at ipinainom sa kanya. At sinabi ng mga iba, "Pabayaan ninyo, tingnan natin kung paririto si Elias upang siya'y iligtas." At muling sumigaw si Jesus ng malakas na tinig at nalagot ang kanyang hininga. At narito, ang tabing ng templo'y nahapak na nagkadalawa buhat sa itaas hanggang sa ibaba, at nayanig ang lupa, at nangabaak ang mga bato, at nangabuksan ang mga libingan, at maraming katawan ng mga banal na nangakatulog ay nangagbangon. At paglabas sa mga libingan pagkatapos na siya mabuhay na mag-uli, ay nagsipasok sila sa bayang banal at nangapakita sa marami. Ang senturyon nga at ang mga kasamahan niya sa pagbabantay kay Jesus. Nang makita nila ang lindol at ang mga bagay na nangyari, ay lubhang nangatakot na nangagsasabi, "Tunay na ito ang anak ng Diyos." At nangaroroon ang maraming babae na nagsisipanood buhat sa malayo, na nagsisunod kay Jesus buhat sa Galilea, na siya'y kanilang pinaglilingkuran. Nasa mga yaon ay si Maria Magdalena at si Maria na ina ni Santiago at ni Jose, at ang ina ng mga anak ni Zebedeo. At nang hapon ay dumating ang isang mayamang mula sa Arimatea, na nagngangalang Jose, na ito'y naging alagad din naman ni Jesus. Ang taong ito'y naparoon kay Pilato at hiningi ang bangkay ni Jesus. Nang magkagayoy, ipinag-utos ni Pilato na ibigay yaon. At kinuha ni Jose ang bangkay at binalot niya ng isang malinis na kayong lino at inilagay sa kanyang sariling bagong libingan na kanyang hinukay sa bato. At iginulong niya ang isang malaking bato sa pintuan ng libingan at umalis. At nangaroon si Maria Magdalena at ang isang Maria at nangakaupo sa tapat ng libingan. Nang kinabukasan nga na siyang araw pagkatapos ng paghahanda, ay nangagkatipon kay Pilato ang mga pangulong saserdote at ang mga Farisiyo, na nagsisipagsabi, "Ginoo, naaalala namin na sinabi ng magdarayang yaon nang nabubuhay pa, pagkaraan ng 3 araw ay magbabangon akong muli. Ipag-utos mo nga na ingatan ang libingan hanggang sa 3 araw, baka sakaling magsiparoon ang kanyang mga alagad at siya'y nakawin. At sabihin sa bayan, siya'y nagbangon sa gitna ng mga patay, at lalong sasama ang huling kamalian."
Sinabi sa kanila ni Pilato, "Mayroon kayong bantay, magsiparoon kayo. Inyong ingatan ayon sa inyong makakaya." Kaya't sila'y nagsiparoon at iningatan nila ang libingan. Tinatakan ang bato na kasama nila ang bantay. Ang libro ni Mateo sa Kapitulo 28. Nang magtatapos ang araw ng Sabat, nang nagbubukang liwayway na ang unang araw ng sanglinggo, ay nagsiparoon si Maria Magdalena at ang isa pang Maria upang tingnan ang libingan. At narito, lumindol ng malakas, sapagkat bumaba mula sa langit ang isang anghel ng Panginoon, at naparoon at iginulong ang bato, at nakaupo sa ibabaw nito. Ang kanyang anyo ay tulad sa kidlat, at ang kanyang pananamit ay maputing parang nyebe. At sa takot sa kanya'y nagsipanginig ang mga bantay, at nangaging tulad sa mga taong patay. At sumagot ang anghel at sinabi sa mga babae, "Huwag kayong mangatakot, sapagkat nalalaman ko na inyong hinahanap si Jesus na ipinako sa krus. Siya'y wala rito sapagkat siya'y nagbangon, ayon sa sinabi niya. Magsiparito kayo, tingnan ninyo ang dakong kinalagyan ng Panginoon. At magsiyaon kayong madali, at sa kanyang mga alagad ay sabihin ninyo, siya'y nagbangon sa mga patay, at narito siya'y nangunguna sa inyo sa Galilea. Doon makikita ninyo siya. Narito, nasabi ko na sa inyo." At sila'y nagsialis na madali sa libingan na taglay ang takot at ang malaking galak, at nagsitakbo upang ibalita sa kanyang mga alagad. At narito, sila'y sinalubong ni Jesus na nagsasabi, "Mangagalak kayo." At sila'y nagsilapit at niyakap ang kanyang mga paa, at siya'y sinamba. Nang magkagayoy, sinabi sa kanila ni Jesus, "Huwag kayong mangatakot. Magsiyaon kayo at sabihin ninyo sa aking mga kapatid na magsiparoon sa Galilea, at doo'y makikita nila ako." Samantala ngang sila'y nagsisiparoon, narito ang ilan sa mga bantay ay nagsiparoon sa bayan at ibinalita sa mga pangulong saserdote ang lahat ng mga bagay na nangyari. At nang sila'y mangakipagkatipon na sa matatanda at makapagsanggunian na, ay nangagbigay sila ng maraming salapi sa mga kawal Na nangagsasabi, "Sabihin ninyo, nagsiparito ng gabi ang kanyang mga alagad, at siya'y kanilang ninakaw samantalang kami nangatutulog. At kung ito'y dumating sa tainga ng gobernador, at siya'y aming hihikayatin at kayo'y aming ilalagay sa panatag." Kaya't kinuha nila ang salapi at kanilang ginawa alinsunod sa pagkaturo sa kanila, at ang pananalitang ito ay kumalat sa gitna ng mga Hudiyo at nananatili hanggang sa mga araw na ito. Datapwat nagsiparoon ang 11 alagad sa Galilea, sa bundok na sa kanila'y itinuro ni Jesus. At nang siya'y kanilang makita, ay kanilang sinamba siya. Datapwat ang ilan ay nangag-alinlangan. At lumapit si Jesus sa kanila at sila'y kanyang kinausap na sinasabi, "Ang lahat ng kapamahalaan sa langit at sa ibabaw ng lupa ay naibigay na sa akin. Dahil dito, magsiyaon kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa, na sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. At narito, ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng sanglibutan."